Belle Mariano and Donny Pangilinan, dahil busy-busy sila ngayon ay napapost sila sa kanilang social media account. Parehas na parehas sila na miss na nila ang dagat. Panigurado pagkatapos ng kanilang ginagawa ay mag-unwind sila together. Kahit busy sa taping si Donny, hindi pa rin niya nakakalimutan na mag-hi sa kanyang mga fans. Di siya suplado kahit makikita mo ang pagod sa kanyang mukha. Kaabang-abang ang kanyang role dahil ibang-iba sa kanyang mga ginawang teleserye. Hika nga ng mga netizen, kahit pawis, mukha pa ring mabango. At kahit nakasando, napaka-expensive niyang matignan. At si Belle Mariano naman, tuwing walang taping, busy-busy siya sa kaliwat kanan niyang endorsement. Yung feeling na kahit pagod sila, hindi mo makikita sa kanilang mukha na magrereklamo sila dahil mahal na mahal nila ang kanilang trabaho. At may isisilip ako na clip na nagsusubuan ang dalawa. Panoorin ito. Nakakamiss ang galawan ng ganito ng dalawa. Talagang nagsubuan sila na kaharap nila si Solana. Very legal ang vibe ng dalawa.